Mahal to sa mga resto, kaya luto na lang tayo sa bahay para mapamura tayo at sulit na sulit ang kain. 3 pirasong pork chop. Tatanggalin ko yung taba. Yan. Tapos ito, wag nyo itapon. Pwede na ito mga subak-subak sa gulay. Takpan. Dikdikin gamit ang likod ng kutsilyo. Yan, okay na to. Crispy fry mix. Budburan natin to, yung sakto lang na mabalot. Ito na yung pangpalasa ko. Tapos, syempre yung kabila. Tapos, ibalot sa beaten egg. At breadcrumbs. Ayan, nalagyan ko na lahat. Magpainit na tayo ng kawali. Hay. Mantika. Yung sapat lang. Okay na yan. Mainit na to. Lunod na natin. Grabe na ilunod, uy. Ano man to, uy? Pisik. Oh. Pag ganyan, oh, baliktarin. Uy. Yan, oh. Hanguin na. Oh. Okay na ba to? Of course, okay na. Pero lulutuan natin ng pinakasimpleng sauce na pwede natin gawin sa bahay. At gagawin na natin ang Filipino style curry sauce. Konting mantika, igisa ang sibuyas, bawang, luya, bango. Naglagay ako ng hiniwa-hiwa kong carrots at patatas. Haluin muna. Dito ko nalalagyan ng curry powder para manuot ang lasa. Lalagyan ko ng tubig. Ukayin. Char. Wala pang timpla ha. Takpan at hayaan muna natin kumulo. At yan oh, kumukulo na. Dito ko natitimplahan ng konting asin, paminta, at chicken cube. Tapos lalagyan ko ng gatas, kahit anong gatas na gusto mo dyan, evaporated milk yung gamit ko. Para mas malasa, pwede ka rin gumamit ng gata kung gusto mo. Hindi ko lang tatakpan at hayaan ko mag-simmer hanggang lumapot. Yan, okay na tong curry sauce natin, malapot na. Lalagyan ko lang ng bell pepper, optional, pangpakulay lang.
Ito na. Wow. Pinoy tayo, dapat mas marami ang kanin. Tapos yung curry sauce. Oh. Sesame seeds para Japanese tingnan ba, pero lasang Pinoy. Yan oh. Oh. Bitaw be. Wow, ang sarap. Ang sarap pala talaga ng curry sauce with something crispy, no? Wow. Masaya at masarap na naman ang kain.